Yan, dito po tayo sa ating extension. Ay, gubat na po. Wala nang talong. I-spray po natin ito pagkakuha ng similya ng ano po.
May pa nga pala ito, yung ibang dahon ay hindi na, ano eh.
Kamote. Yan. Kanina maaga pa ako dito, may. Nagburat ako kanina.
Nakita mo. Maganda pa itong talong nito ah. Wa!
Pwede pa ito. Nagburat ako kanina umaga dito.
Ano nabuklat mo?
Meron dyan, oh.
Saan?
Harvest po tayo ng kamote.
Dito, dito. Wala.
Saan? Wala. Ano pa talong, oh. Are, oh, may kamote dito, may.
Saan?
Meron akong tatandaan dito, eh. Ba't nawala?
Nasaan?
Nasuot dito, eh.
Nasuot ba?
May kamote pa tayo sa atin, ano?
Mga nahukay na lang.
Yung galing kay Utol. Yung galing sa Tayabas po, ating lalabas.
Baka na meron yan sa ilalim, ano?
Saan?
Sa ilalim ng mulching.
Nawala.
Ay ko, nakagat ako ng hantok.
Ay, ari mo, eh.
Nasaan?
Ari po mga kapamilya.
Malaki, malaki.
Malaki din ito, oh. Kamote po.
Ayan, ang ganda.
Yan.
Aba.
Yan, laki po.
Ay, ang laki.
Kaya na nga ito, aking binutlat. Sabi ko, eh.
Baka meron dyan.
Baka may kasamahan pa ito. Laki po, oh.
Nalaman pala, no? Kung yung ano niya, tanunan mo na. Yung ibabaw, itong butas.
Meron pa dito mo.
Uy.
Alin?
Itong butas, lagyan na natin.
Ah, hindi na sili.
Muna.
Bakit?
Ay, hindi, ano-ano yung sili mo ay. Nagkasakit po yung aming punla.
Ari po, oh. Meron pa dito mo.
Hindi po alam kung anong nangyari dun.
Ari, ari.
Bakit yun eh.
May ari, oh. Oh.
Nagka-blight.
Ari po, oh.
Ay, sa mo nakuha?
Dito, sa ganto.
Sa butas.
Sa butas, oh.
Yan, mo, sabi ko sa'yo eh.
Yung po palang sakit ng ating talong mga kaparmbin ay ano, yung Phomopsis blight.
Phomopsis blight.
Yung natutunaw po ang bunga, tsaka po yung dahon ay natutuyo. Yun po pala ay Phomopsis blight.
Maigi pa nga dito, oh, wala.
Siguro po ay ano,
Bakteryang nasa lupa na talabsikan ang dahon.
bakterya po, opo. Yan po, tatlo na. Tayo po yung mahukay pa.
Ba't parang bubulaklak yung rambutan na yan? Oh, tingnan mo.
Saan ba? Ah, meron na ano.
Ang dulo. Parang bulaklak yun.
Oo. Are po. Nasaan isa may? Are, may. Ano ba? Yan po, tatlo. Pwede na mga sa bahay.
Tuwan-tuwa niya si Bunso. Iikayin mo na.
Ito. Baka meron. Yan, meron na. Ugat nga lang.
Ugat pala, no. Hindi eh.
Baka maganda nito. Tanim natin ng kamuti na.
Oo, ang ganda dito ng kamote.
Parang mas maganda po itanim natin kamuti. Yan. Dito ba kami? Dito masipag maglaman.
Doon sa ano, malawak ang ano ng lupa. Pagitan.
Ang dami po similya natin, eh.
Hanapin mo yung puno niyang ano.
Nang.
May, oo. Makikita mo man dyan at magulang.
Ayun, may dali ka. Ari, oh.
Malaki.
Tsaka pa tayo pagka wala. Ah, pagka meron.
Pag wala. Ayan, ang puno, oh.
Yan po, oh. Yan.
Puno.
Yan, puno po, oh.
Oh.
Diyan tayo makakajakpat. Sana meron.
Sana meron. Ay! Wala.
Ay.
Ay, naputol.
Kita, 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 kita.
Dukutin mo.
O baka ahas.
Ano?
Tabi, ski.
Sasuke, ay! Hindi naman marunong humukay.
Wala.
Wala. Malaki yung ano.
Puro ugat ay, oh.
Wala.
Ito.
Oo, oo, parang laman yun din, oh.
Nasaan ka? Laman ka.
Bakit wala? Wala.
Bato eh.
Ba't? <laughs> Ay, ang laki nga.
Matigas. Ba't ito puro ugat ka ah?
Baka bago pa lang.
Yan pa oh.
Ay, yun pala, ang kadugsong.
Ugat.
Tapos yung pala yun nandun sa dulo-dulo dun, ano.
Nawala.
Hindi, wala.
Sorry. Ugat pala ngayon.
Sorry.
Puro maulan po ay.
Ba't ito? Ito, oh. Bukol. Ano ito?
Ano yun?
Bato.
Bato lang po ang ating nadali. Aray, may meron dito oh. Ay, bato na naman. Ayun.
Ano saan?
Tinamaan pa.
Hindi naman ano? Hindi amoy tanga.
Hindi.
Ba't mo dun binaba?
Sa mga puno lang po. Magaling pa nga saksakan natin na rin ng amlay.
Maggabot ka ng ano. Magagabot
Yun, yun. Ano?
ka ng pantanim.
Tapos, spray.
Tapos, spray. Para yung pantanim mo ay ano.
Ayun, ari, meron dito, meron. Ayun. May puno eh. Basta may puno po.
Baka mo lang nakakita ng walang puno may bunga.
Net,
Wala, wala na lang. Ayun, naputol.
Nasaan ka na? Magpakita ka na.
Ang liit man ata.
Ay, ugat.
Ugat.
Hindi pa ngayon i-harvest siguro.
Ay, hindi lang yung kasabay. Bakit dami ng pinangainan?
Oo nga. Ha? Ang dami po, oh. Ayan, buwiso po naman. Ang ganda na ng ano dito, may.
Ay, sa'yo maganda dito kamote.
Yan, ari po, oh.
Ang balinghoy ang binubunot mo.
Meron.
Ayan!
Laki yun. Meron.
May nakita ko.
Oo.
Meron na, meron.
Ay, tinamaan.
Oh.
Tanga.
Oh, kinain ng daga.
Ay, oo. Pwede pa ito.
Oo. Ay, alisan mo lang ako ng ulam. Oh, wala na.
Oo, yan.
Asa pa.
Yan.
Ito pa merienda na.
Meron din po tayong makakain pala. Makakapagpain lang tayo sa ano. Mabait yung ganito.
Kaya ang manok mo.
Ay, hindi. Kailangan sa ilalim ng ano. Ng ganitong.
Malching. Ito, dito.
Saan ba?
Dito. Ah, meron.
Ay, tinamaan. Oh.
Nakain na.
Nakain na pala, oh. Mga kapamilya. Oh. Ayan, oh.
Bulwang na. Laki sana.
Laki, oh. Hukay po, eh. Magaling pa nga pala mga kaparambin ito yung kamuti.
Hindi mo na.
Ano, habang masama ang panahon. Marso na uli ang tanim. Ano, January pala.
Pare. Ayun. Ano yun?
Puro ugat. Maglalaman pa. Ayan.
Ayun!
Sinabi na ay.
Oh, diba?
Yak pa tayo sa mga puno-puno. Nasaan na ating mga nakuha?
Amay, malay ko sa iyo.
Yan, bumunga na po yung ating kalabasa. Para po mga kaparambin ating nahukay na kamuti po. Oh. Yan. Madami din po. Ilalaga po natin. May papaya, may puso po. Ito po yung saba na nakuha natin. Dalawang buwig po. Libreng merienda po. Tayo po uuwi na. Ah, baha naman po oh. Yung ating sapa. Laki po. Makakatawid kaya tayo. Baha na naman po oh. Pira hulog. Ang ating pambidyo. Yan. Ayos naman po, safe tayo.
Nakatawid na po tayo. Nakasalang na po yung ating kamote mga kaFarmVin. Yung malalaki po, aking hinati. Tapos nilagyan ko po ng asin yan. Para may lasa po mamaya. Ating tatakpan na po. Para maluto. Tingnan po natin. Ayun. Kulong-kulo na po ah. Sarap nito. Libreng merindahan po mga kaFarmVin oh. Nilagang kamote. Shout out po sa mga nakakain ng kamote. Masarap po ang kaulam nito ay yung kape po. Yeah.
Yung kape baha. Ano?
Oh.
Wala kasi yung ilaw.
Yung. Luto na po mga kaFarmVin oh. Bumitak na po.
Nasaan na yung gatas?
Yan. Maya maya po tayo mangangain. Mainit pa po yan.
Ate!
Papasingawin lang po natin yan. Nakaluto na po tayo mga kaFarmVin. Mangangain na po tayo. Yan po oh.
Walang dampot.
May sausawan po. Yan oh. Asukal. May gatas po din eh. Yan. Merienda po. Pare po mga kaFarmVin oh. Masarap bango. Hapunan na po yan. Ang ulan.
Sige.
Okay.
Ah, maalam ko ito kay bangungot.
Ano?
Nini, kuha tinidor anak.
Alam ko yung bangungot.
Wala na pati dito.
Nangang Tara. Ano, pag lumipat,
Balat po are, balat.
ano, mga, ano,
Yan. Are, ang lakas po ng ulan, walang tigil.
Oo.
3 second.
Tama sasampaw ito sa
Ah, tamis po. Sarap. Manamis-namis nga. Ah, ayan, lakas po ng ulan, walang tigil.
Akala ko sa ay.
Hapunan na po, are, hapunan. Ate, nagustuhan mo ate.
Bulutak nga eh. Huwag na nak, huwag ka muna. Ayaw mo ko yun.
Magantay na to.
Basta ang pa kayo ah, hindi ka makaano hapunan.
Makapagtanim tayo ng madami pala. Yung sipag mga meron na rin.
Ano ko na ano.
Asukal na, asukal, ah.
Hindi ah.
Diba?
Dikit ko.
Ha?
Nasa dikit ko.
Wala
Ayun. Nandun, meron doon. Ang bagong bili kanina. Ha? Magtanim pa tayo.
Matanim tayo ito.
Ate Nene.
Oo. Nag-uugatin daw ano.
Dali, dali. Linis yan.
Ay, hindi, wala.
Ano ba?
Ano ate, nangingitlog ka? Hindi ah, may alat. Alat.
Hindi
Hindi, ito nilagyan ko ng asin.
Kaya pala maalat-alat.
Hmm?
Ano pala yung baso ko?
Ito na.
Ay. Ah, pala kaya kung
Hmm?
Iba ko.
Sarap?
Hmm? Ang
Pupunuin natin yung kainin.
Hmm?
Pupunuin. Ano, dali. Hindi anak, may baso dun oh. Ubus mo? Yung nilugaw mo doon, kinain mo?